Ngayon, bubunutin niya na, oh. Uy, may laman na. Meron na nga, oh. Tulungan natin. Iyay. Yun, mga kailaw, nandito ako ngayon sa isang lugar na kakabitan ko po ng ilaw saka ano, ayusin ko po ang wirings niya, saka yung bulb na ano, ayos ko po yung tutok kasi madilim po dito sa gabi. Yun po kasi ang gusto ng aming kapitan na kailangan yung mga street po dito sa amin maging maliwanag kasi gusto niya po ang daanan dito maging maayos. Yung mga kalsada maliwanag, gaya dito may damo. Mamaya may biglang tumawid na ahas. Lalo sa gabi, hindi po siya nakikita. Habang nag-aayos po ako, may napansin po ako dun sa loob na may tao. Kaya tingnan po natin, baka po siya po yung nagtatanim dito sa mga taniman. Tara, tingnan po natin, mga kailaw. Eh, si tatay naka ano, naka-blue. Ayan si tatay. Tay! Tay! Magkain muna kami ni tatay ng pandesal. Mga tinda niya daw yung mga balingoy. Kamuting kahoy yan, dami. Ayun yung farm ni tatay. Ang benta niya daw ng isa, dos. Ang benta mo po ng isa, dos. Ay, 2 pesos. May mga ano na, tay. May mga malaki na. May iguana. Iguana. Bakal ako, tay. Ano? Mabili ako, no? Iguana dyan. <laughs> Sarap, sarap. Ayun. Araid. Ay, ay, oh. Ini igwa ka pa, oh, di tamang-tama. Kainin mo muna. Mukha akong kwarta. Mabakal akong ano, kamuting kahoy. <clears throat> Buti na lang, may dala akong ano dito, pera. Ito kasi, mga kailaw, ang trabaho ko po ngayon. Ako po ang <laughs> barangay electrician dito sa barangay po namin. Inayos ko po yung, ayan, nakita niyo po, yung bulb. Tapos doon sa kahabaan na yun, naglagay din ako ng mga dagdag na ilaw doon. Saka doon, tingnan ko na rin po siya. Nirondahan ko po yan kagabi para makita ko umiilaw. Okay na po siya lahat. Ngayon, bibili po tayo kay tatay.
Yan. Yan yung pagkain ni tatay, bigyan natin kanina. Ngayon, bubunutin niya na oh. Uy, may laman na. Meron na nga oh. Yan, bibili tayo kay tatay para meron siyang ano, kita ngayon. Tama-tama, may dala tayong pera dito. Ito. <laughs> Ayun, pangalawa. Ay, laki na nga oh. Yung mga bunga niya oh. Ayun. Okay na yan. Panglaga. Ang ganda po ng taniman dito ni tatay oh. Kamuting kahoy ang tataas oh. Ayan. Kasi pag tumagal yan, magiging ano na yan, magiging kahoy din yan. Medyo ang ano lang ni tatay, mahina lang kasi yung boses niya. Dito may avocado din dito. Gusto ko sana bumili kasi wala po yung may-ari. Ito, <laughs> ano. Ayun oh, malalaki na oh. May mga bunga na. Pati doon sa taas. 2 piso daw ang isa. Arya. Tulungan natin. Iyay. Ayun. Ay, laki na oh. Laki na ng bunga ay, putol. Malambot ang lupa niya dito kaya madali siyang bunutin. Yan, yan na po ang nakuha namin. Ayan, magkano na yan, tay? Magkano na eh? Magkano na? Tay, magkano na? <laughs> Magkano na? Magkano na? Two. Ha?
Ang isa. Dos, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 pesos. 16. Meron tayo dito 50. Yan, yan ang bibili natin kay tatay. Tayo. Pwede na yan. Yan. Okay na. Okay na. Pandagdag ano. Ayos na oh. Oh, kakan. Ano? Lalaga no, laga. Oh, pakulo no. Labon. Okay, okay. Oo.
Dutdutan asukar.
Dutduta asukar, masiramon. <laughs> Masiram. Ayo, yo. Okay, apir. Okay, salamat. Bumalik po ako kasi nalaglag yung panyo ko. Salamat, tay. Ano po ako? Yung mga kailaw, tapos na po tayo sa pag-ayos po ng ilaw dito sa wiring. Kaya uwi na po ako kasi medyo tanghali na. Yan po yung mga gamit natin. Ayun, naka-prepare na. Ayan. Gamit din tayo ng dala na tester para pakita po natin kung okay ang linya. Yan, maraming salamat po mga kailaw. Thank you for watching and God bless.